jowa. Tingnan natin ang napakagandang speech ng studyanteng ito. Tungkol sa ugali ng mga kabataan noon at ngayon, na siguradong makaka-relate ang iba. Labing taong gulang mababa, halos lahat na. Tapos kapag nabuntis ng maaga, sa mga magulang ipapaalaga. Karamihan na kasi sa mga kabataan ngayon, minor de edad pa lang, ay buntis na. Tapos kawawa siyempre mga magulang na naman. K Alam mo may kaya ng ipamalas. Kabataan na yon. Bukso ng damdamin ang laging pinapairan, pero walang oras sa pag-aaral. pag, pag ng bahay, diretso agad sa dalaan. Tapos mas galit pa pag pinagsasabihan. Yan talaga ang ugali ng ibang mga kabataan ngayon. Noon, tignan mo lang ang mga bata tatahimik na yan. Pero ngayon, sila pa ang may ganang magalit kapag pinagsasabihan mo. Karamihan na yon, Wala nang dignidad, respeto real talk talaga. Mga kabataan ngayon mas inuuna na ang mga barkada at mas mabait pa sila kapag sa mga barkada nila. Pero pagdating na sa mga magulang nila, wala na silang respeto. Sa bawat inyo ng pera pambili ng kulorete at pampaganda. Sa bawat kupit nyo o pangkumpyuter, sa tabing kalsada ay katumbas ng pawis, dugo at luha. Nagulot, nahirap na tiniis, may bigay lang ng magandang kinabukasan ang nasabing kabataan. yung ibang mga kabataan ngayon ay hindi na nila alam kung ano ang hirap na pinagdadaanan ng kanilang mga magulang, maigapang lang ang kanilang anak sa kahirapan, tapos ang mga anak naman ay magpapagapang lang. Iho, Iho! Vai parar. Masarap talaga mamuhay noon na simple lang ang buhay, kaysa ngayon high-tech na ang lahat. Halos lahat na ng mga kabataan ngayon may cellphone na hindi na nila nagagawa ang mga nagagawa ng mga kabataan noon. Na ngayon, malaki ang pinagkaiba dahil sa magabagong teknolohiya. Talagang nakakaantig at nakakagising ang mensahe ng estudyanteng ito. Ipinakita niya kung paano nagbago ang ugali ng kabataan noon at ngayon, kung paanong ang dating puno ng respeto, disiplina, at dedikasyon ay unti-unting napapalitan ng pagiging kampante, masyadong nakatutok sa teknolohiya, at minsan ay nakakalimot sa tunay na halaga ng buhay.